Magandang araw sa inyo mga kasabong and welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. So pasensya na kayo ano. It's been a while na hindi tayo nakakapag-upload. So alam naman nating lahat na tinamaan talaga tayo ng bagyo ano. So dalawang magkasunod na bagyo ang humagupit sa Pilipinas. Itong bagyong Tino at saka bagyong Uwan. So dito naman sa atin sa Sorsogon City, so this is ang tumama sa atin ng husto si Bagyong Uwan. Grabe ano, grabe. So talagang buti wala namang casualty sa mga tao, wala namang casualty gaano sa mga hayop, pero talagang devastated lahat ng mga facilities. So sa farm natin, lahat ng breeding pens natin talagang giba lahat ng bubong. Yung bagong farm natin na katatapos lang natin ng pabakod, yung 350 na yero, talagang kalas lahat ano, kalas lahat. So talagang malakas, malakas, grabe. Pero sabi nga nila, gameness at its best. So game to the core tayo, kaya talagang tuloy lang. So ito magastos, repair na naman tayo, umpisa ulit. And ang pinakamahirap sa lahat ano, yung na-disrupt ang production natin kasi sa amin sa Sorsogon City, panglimang araw na ngayon na walang kuryente. So yung generator natin talagang 4 na araw nang tumatakbo and talagang kagabi bumigay. So talagang tingnan natin, hopefully maging maayos pa naman ang mapisa pa naman yung 1,000 mga itlog na nakasalang sa atin. So meron pa tayong nasa ref na mga 200 plus para sa local, pero talagang tuloy-tuloy lang ano. So nakapagpapisa naman na tayo ng early bird, may mga 400 plus na tayo, kaya ayos lang. So anyway, kwento ko lang sa iyo ano, sa inyo. So sa mga followers natin, sa mga clients natin na nag-expect ng manok nila, so we ask a little bit of understanding ano, kasi nag-aayos pa kami ng farm. Talagang hindi madali ano, hindi madali. So 10 labor na ang kinuha ko na arawan, talagang tuloy-tuloy pa rin kasi tatlong farm natin ang talagang napinsala ng husto. So anyway, ang i-discuss ko sa inyo is yung after ng bagyo, kung anong gagawin natin at kung anong mga nangyayari after that ano. So sa mga kasama natin na katulad natin tinamaan ng bagyo, so alam naman natin lahat, after ng bagyo nagkakasakit ang mga manok. So number one na sakit na pwedeng tumama sa mga manok natin, sa adult birds, sa malalaking manok, is fowl cholera. Fowl cholera, fowl cholera saka tawag nito, kung ano-ano pa mang intestinal problem ang pwedeng tumama sa mga manok natin na malalaki na. Now, bakit fowl cholera, no? Bakit fowl cholera? Unang-una, pag malakas ang hangin, malakas ang ulan, nagbagyo, maraming mga maliliit na hayop, maraming mga insekto ang namamatay. So, yung mga insektong mga namamatay na yun, pag nabubulok, minsan natutuka ng manok natin. Natutuka ng manok natin. At minsan yung mga daga, ipis, since after ng bagyo mainit na mainit, sira ang mga tirahan nila. So pag sa mga pakainan, painuman ng mga manok natin, minsan naiihian nila, nakakainan nila. So yung dumi nila napupunta. Pero yung number one na cause ng fowl cholera is yung mga nabubulok na mga maliliit na hayop na hindi natin napapansin, nakakain ng manok natin. So makikita mo, yung mga manok natin, even cocks, even stags, brood stags, breeding material, kita mo, kumain pa lang alas 4 o alas 5, pag alas 6 parang hinang-hina na siya. Yung mata dilat na dilat, pero ang init-init ng katawan, ang init-init ng paa. So sign niya na tinamaan na yan ng fowl cholera. So dito sa farm natin, ang ginagawa natin, pag tinatamaan ng fowl cholera ang manok natin, simple lang ano. So mayroon tayong nabibiling Amprolium. Amprolium online, yung liquid ang bilhin nyo, ano. Shopee, sa Lazada, Amprolium na liquid. Yun lang naman ang binibili ko. Sinusupakan ko ng 1 ml ang manok na tinamaan ng fowl cholera. So pag nasupakan ko na ng 1 ml sa umaga, susupakan ko ulit ng 1 ml sa hapon. So ito ang sikreto ano. Pagkasupak nyo, halimbawa, ngayong hapon nyo nakita, paggabi, pagkasupak nyo ng 1 ml, ilagay nyo sa may ilaw, babaran nyo ng tubig na malinis, sariwa, ano, kung pa pwede may electrolytes. Kasi ang nakakamatay sa manok, hindi naman yung cholera, kundi yung dehydration. Dehydration kasi uubusin niyang ilalabas sa katawan niya yung liquid na meron siya, ano, nagtatae siya kumpara sa tao. Nagtatae, diarrhea. So ngayon, yung Amprolium, ginagamot niyan yung bacterial infection sa loob ng bituka ng manok. Yung tubig naman or yung electrolytes na intake or binibigay natin na iniinom niya, kasi siguradong iinom yan dahil uhaw yan. So yung binibigay naman natin sa kanila, sa kanya, sa manok na may sakit is for his fast recovery. So pansinin nyo, kinabukasan lang maayos ng pakiramdam ng manok, pwede nyo nang ilabas parang walang nangyari. So yun lang ang sikreto, ano, Amprolium, umaga sa kahapon, tapos babaran nyo ng tubig na malinis, na sariwa, kung pwede electrolytes. So ganun lang kasimple. Ganun lang kasimple ang manok na mga tinatamaan ng fowl cholera, ano. Kasi syempre sa isang farm na tinamaan ng bagyo, maraming mga debris, maraming mga kahoy, mga sanga, mga nyog na nalaglag. So sa ilalim niyan, pag naglinis tayo, pag nagtanggal tayo ng mga basura, posibleng may mga patay na hayop na mahuhukay na makakain ng mga manok natin. So kumbaga watch out, ano, be very vigilant pagdating sa ganyan. So ako, lalo yung mga broodcocks ko, yung mga importanteng manok, yung mga cocks, after ng bagyo, umiikot ako lagi sa cording area ng mga yan.
Pinapansin ko kaagad yan kasi unang-una, mahal na manok yan, lalo kung materyales, mahal. Pangalawa, yung cocks, malaki ng puhunan natin. Malaki ng puhunan. So sa 2 years old, mga 5,000, 6,000 pesos ng puhunan mo. So kung mamamatay man yan, lugi ka. So talagang ako, yun ang pinapansin ko. Yun ang pinapansin ko. Kaya sa mga kasama natin, ano, sa mga kasama natin na may mga farm, every time na may bagyo, tandaan nyo itong sinasabi ko na to dahil ito ang number one na very deadly sa mga manok, aside from typhoon, ano, aside from typhoon. Tapos importante na after typhoon, mapaliguan natin ang mga manok kasi syempre tinago natin yan. Madumi, may mga ipot, nakapulupot sa buntot nila, sa katawan nila. So madumi ang mga yan. So after 3 days, pag nakarecover na sila sa stress, pwede na natin paliguan, turukan ng vitamins and balik na ulit sa dating routine, ano. Balik na ulit sa dating routine. So yun lang guys, ano. So hopefully makatulong sa inyo itong video vlog natin na to about sa kung anong gagawin natin, kung anong mga first aid kit ang dapat nating ihanda para sa mga manok after ng bagyo, ano. So sana safe naman kayong lahat and sana wala na uling susunod na malakas na bagyo na tatama sa atin, ano, kasi kumbaga tama na, bugbog na tayo, ano, bugbog na tayo. So tuloy-tuloy lang ang laban ng buhay, tuloy-tuloy lang ang breeding. Andito lang naman tayo, ano. So materyales natin, na-save naman natin lahat. So tuloy pa rin ang kasiyahan. So yung mga laban natin, medyo magka-cancel muna tayo ng ibang mga laban dahil nga yung mga manok natin hindi pa gaanong ready. So 5 araw hindi na ilawan, naglinis, na-stress, grabe. So nasa recovery pa sila. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo lagi.